Eto mga Bokatribs, kamakailan po ay napanood ko dito rin po sa social media, ito pong si Kuya Will nagtatampo. Sapagkat alam po naman natin, hindi po siya nagtagumpay sa larangan po ng kanyang pagtakbo bilang isang senador. At dahil po dito, marahil siya po ay naghihimutok ang kanyang kalooban sapagkat nabigo nga raw po siya. Sa kabila po ng ayon sa kanya ay napakarami na po ng kanyang mabubuting mga nagawa sa atin pong mga kababayan. At ito po ay nang dahil po sa kanyang programa, sa kanya pong mga game shows na kung saan siya po ay namamahagi, literal po talagang namamahagi ng pera doon po sa mga mamamayan na mga kapuspalad na gustong maging contestant sa kanya pong programa. At dahil nga po dito, ay hindi po naman talaga matatawaran na talaga po napakarami po ang kanyang natulungan sa larangan po ng entertainment na kung saan ito nga po ay tinatawag po natin na yun po kanyang mga game shows at ito po ay isang entertainment. Nabanggit po niya na kapag raw po manunod ng sine itong ating mga kababayan, ay ang pinapanood, artista. Kapag ka daw po makikinig ng mga awitin, ang pinakikinggan ay mga singer at artista. At syempre kapag ka daw po gustong manood ng mga palabas sa telebisyon ay ang mga pinapanood ay mga artista. Kung kaya't dahil po dyan mga Bokatribs ay nagkaroon po ng tila comparison. Ito pong si Kuya Will at ang kanya pong naging comparison, sabi po niya, eh bakit daw naman po kapag ka gustong maglingkod ng mga artista, eh ayaw nyo? Ayan, at ayon pa po sa kanya, sabi po niya, and that is a lot of nonsense. Pero gusto ko pong malinawan ni Willy Revillame, ha? Hindi po naman lahat ng artista ay inaayawan. Madami nga pong mga artista ang ngayon po ay na isa na pong mga public servant. Marami po mga mayor, congressman, senador, ayan ha. Marami na po ng mga artista ang pinagtiwalaan po ng mamamayan. At marami na rin pong mga artista ang ngayon po ay mga nagsipagtagumpay. At gayon din po naman ay may ilan din po naman na hindi mga nagtagumpay. Marahil po siguro, yun pong mga hindi nagsipagtagumpay at doon po ay kabilang kayo, ay baka po ayaw ng mamamayan sa kanila pong mga pagkatao, sa kanila pong personalidad at sa kanila pong pag-uugali.
Alalahanin niyo po, Ginoong Willy Revillame, magkaiba pong usapin ang larangan po ng entertainment o show business na kung saan naroon po yung mga artista na sinasabi nyo. Magkaiba po yan. Doon po naman sa tinatawag pong public servant in public service. Ayan ha. In public service. Magkaiba po yun. Sapagkat yun pong public servant, ha, before you became a public servant, you must pass the process of election. At doon po sa prosesong yun ng halalan, doon po kayo ay huhusgahan. Kay kayo po ay artista, kay kayo po ay abogado o kung ano man po kayo, ang mahalaga ay kinakailangan po na kayo ay pagkatiwalaan ng tao na boboto para po sa inyo. Ngayon, doon po sa prosesong yon, kinakailangan nyo po, sabi nga po natin, ay mangampanya. At doon po sa pangangampanyang yon, doon po papasok kung papaano nyo po mahihikayat ang mamamayan kung paanong boboto sa inyo. At kapag ka po yun ay napagtagumpayan ninyo, walang dudang magtatagumpay din po kayo sa larangan ng politika. Pero kapag yan po ay hindi nyo napagtagumpayan, ay wala rin pong duda na ganyan nga po sasabihin nyo. Ayaw pagtiwalaan. Eh, Ginoong Willy Revillame, baka naman po ang ayaw pagkatiwalaan eh yun pong mga estilo ng mga artista na katulad po ninyo at katulad po ng ilan pang hindi mga nagsipagwagi. Pero lilinawin ko po at uulitin ko po lamang sa inyo, Ginoong Willy Revillame, hindi po totoo na ayaw pong magtiwala ng sambayanang Pilipino o ayaw po ng sambayanang Pilipino sa mga artista. Hindi po yun totoo. Sapagkat ang mga tao po na bumoboto ay bumoto rin po at marami rin pong nanalo na mga artista. Nandiyan dyan po si Senator Tito Sotto. Nandiyan dyan po si Senator Lito Lapid. Nandiyan dyan po si Congressman Richard Gomez. Nandiyan dyan din po si Lucy Torres. Nandiyan dyan din po si Dan Fernando o si Daniel Fernando. Nandiyan dyan din po si Vilma Santos at marami pa pong iba.
Sila po ay pinagkatiwalaan po ng ating mga kababayang Pilipino na siya pong bumoto sa kanila. Ayan. Ang totoo po, hindi po totoo na ayaw po kayong iboto. Ang totoo po, matatalino na rin po kahit papano ang mga mamamayang bumoboto po ngayon sa mga politiko. Marunong na po silang pumili ng mga tao na kanilang iboboto, maging artista ka man o hindi. Kaya sa uulitin po, kung kayo may plano pa muling lumaban, Ginoong Willie Revillame, mas makabubuti po, dumaan po muna kayo sa proseso ng pagpasok sa larangan ng politika. Hindi po pwede na kung gusto niyo po doon sa mataas, ay sa mataas kagad kayo. Subukan niyo po muna sa ibaba at uti-utiin niyo po ang pag-akyat. Baka po sakali, kahit artista kayo, pagtiwalaan kayo. Yun po lamang. Maraming salamat po.